Nasa biyahe na pabalik ng General Santos City ang isang mangingisdang 5 araw na nagpalutang-lutang sa dagat matapos itong mahila ng malaking isda na kanyang nahuli na sagip ng Singaporean carrier sa karagatang sakop ng Davao Oriental. Ayon kay Coast Guard Ensign Jessa Pauline Villegas, tagapagsalita ng Coast Guard District North Eastern Luzon, na nitong linggo, September 3, ay matagumpay na naihatid ng Singaporean carrier na MV Maxwell ang mangingisda na si Julius Talaid na sinalubong ng mga rescue team ng Philippine Coast Guard sa Veterans Wharf sa Aparri, Cagayan. Sakay ng isang maliit na fishing boat ay nangisda si Talaid malapit sa kanilang mother boat noong August 12 sa Davao. Subalit, noong August 23 ay nakahuli siya ng nasa 300 kilos ng hindi matukoy na uri ng isda gamit ang kanyang pamingwit na humila sa kanya papalayo. Maswerte naman siyang nakita ng Singaporean flagged carrier na galing sa Australia at naglalayag patungo sa China na nakakapit sa kanyang nakataob na bangka sa karagatang sakop ng Mati Davao Oriental o malapit sa Pacific Ocean noong August 28. Base sa dokumento at ruta ng barko ay dadaan ito sa Luzon Strait at sa Babuyan Channel kung saan sa karagatang sakop ng Aparri, Cagayan nila ibinaba si Talaid. Sinabi ni Villegas na agad naman na pinasuri sa doktor ang mangingisda dahil sa panghihina bago ito bumiyahe patungo sa Maynila noong araw ng Linggo.
Noong August 30, nakatanggap po yung national headquarters po natin sa Manila ng call from a Singaporean flag vessel po. Ito po yung MV Maxwell, informing na meron po silang natagpuan na fisherman po na palutang-lutang sa waters ng Mati, Davao. Since sila ay papunta sa China, so yung daan nila, sir, is the Babuyan Channel and Luzon Strait. So they decided na yung Aparri, yung pinaka-suitable na pwedeng i-disembark po yung rescued fisherman.
Yan ang balita mula sa Bombo Radyo Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jello Maguntayaw para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!